Magandang umaga po.
Kabayan, magandang umaga po at sa lahat po ng mga nakikinig, nanonood, magandang umaga po.
I'm sorry ho, kaya alam namin no, puyat pa kayo. Tapos binapas pa kayo dahil dito sa mga litratong loob. <laughs>
<laughs> Okay naman po, nandito kasi ako sa Antipolo, kabayan. Oo.
Ay, a- anong, anong meron sa Antipolo?
Ah, yung mga na-flood, mga nabahaan po, tumutulong po tayo.
Ah, okay.
Opo.
May hinahanap
Naks naman to si... <laughs> Alam nyo ba mga kababayan, itong viral na ano, binas ng mga kababayan natin, itong viral na picture ni Secretary Abalos saka ni Chief P N P Marbil with ano, itong nahuli nga na si Mayor Alice Guo. <laughs> May pa-smile-smile pa eh, no? Ito nga, nagpa-cute daw si Alice habang nagpi-picture sila ni Secretary. Ito nga, pinaliwanag nito ni Secretary na hindi daw nila alam naka-picture na yun. Ay nag-peace sign si Mayor Alice. Kung hindi niya alam ito mga idol, nakangiti pa sila ni ano eh, ni si Chief Marbil. Kung baga parang yung picture nila eh. <laughs> Talagang parang nagpa-picture lang sila sa artista ba, yung mga sikat na artista. Ay, ayon nga po dito sa mga sikat na vlogger natin mga idol, ito daw pagkakahuli kay Mayor Alice Guo ay scripted. O, paano natin masasabing scripted yon? Eh, dito pa nga lang sa picture nila, parang may ano na eh, di ba? Ay, nasabi nito ni Mayor Alice Guo na ano, natatakot daw siya sa kanyang security, security yon, dahil sa mga death threats nila. Kung sakaling scripted to mga idol, naku po, alam nyo ba kung sino ang ano, pag inimbestigahan to, alam nyo ba kung sino ang tutukuyin ni Mayor Alice Guo na ano sa kanila? Ano sa hula nyo? Yung nagbibigay ng death threats daw sa kanya. Malamang itong mga kaalyado ng Duterte family mga idol. Sigurado yan. Kung scripted nga yan, ha? Kung scripted nga, eh, itong mga <laughs> vloggers natin ngayon, eh, yun ang pahayag nila eh. Mula daw sa pagkaka, pag-alis ni Mayor Alice Guo sa Pilipinas hanggang sa kanyang pagkakahuli ay scripted yun. Eh malamang kapag yan inimbestigahan sa ano, ikakasuhan na daw to si Mayor Alice Guo eh. Mukhang sa Capas yata ang ano nito eh, sa husgado sa Capas. Yung mga death threats na yan, malamang ang ilalaglag niyan. Itong mga kaalyado nga gaya ng sinasabi ko eh. Itong mga kaalyado ni Duterte, sigurado yan.
Eh, kunyari pa si secretary na ano, hindi niya alam na nag-peace sign siya, ano, eh, nakang-smile pa nga sila sa camera, eh, di ba?
Na pa ho diyang ah, maglola ba yon?
Oo, at
Hmm.
Kita.
uh, mamaya po ang mahal na Pangulo ay darating din po rito.
Darating din dyan.
Opo.
Okay.
Opo, opo.
Eh, gusto lang ho namin uh, hingan kayo ng ah, ah, masasabi nyo dito sa mga lumabas na litrato. Para daw kasi nakaset yung nakaset ay yung ano litrato parang oh, ah, picture picture muna, picture picture para ba gano'n.
Opo.
<laughs>
<laughs> Ganito kasi yan, kabayan, no, para sa ating mga nakikinig.
Opo, opo.
Yung si Alice Guo ay nandun, humingi siya sa akin ng, uh, kung pwede may sabihin siya sa akin at kay Chief Marbil. So, isang maliit na kwarto at uh, pinahiram kami ng Indonesia, nandun yung mga Indonesian police. At doon niya nga sinabi may mga taong gusto sa kanya pumatay. No? Ang gusto gawin ni Chief Marbil ay uh, i-record sana ito.
Hmm, yan na, oh. Ito na, ito na, oh.
No? I- i-record para documented. Eh. Mas maganda yung documented.
Opo, opo, documented.
Hmm.
Pero ayaw niya. In short, para may nagkuha ng picture, no? For purposes ng uh, yung uh, document. Ang problema, nakatingin kami doon sa camera, hindi naman namin alam na nagpapakyut siya. No? Hindi namin alam na
<laughs> Hindi namin alam na nagpapakyut siya. Eh, para nga namang ano yung picture nyo, secretary. Eh, para nga namang photo ops yun, tawag doon. Kumbaga, scripted. Ah, nasabi ko na yung scripted, eh. Para nga namang totoo, eh. Kasi nga naman, naka-smile pa kayo ni Chief Marbil, eh, habang yung isa, eh, naka-peace sign pa na parang hindi, ano eh. Kumbaga, yung death threats na sinasabi niya, eh, parang ano lang din, scripted lang din, na parang walang nagbabanta sa buhay niya. Ikaw ba naman mga idol, eh, may magbabanta sa buhay mo, eh, makakapag <laughs> magagawa mo pa kayang ngumiti, di ba? Oo. Nakagawa mo pa kaya mag-peace sign, peace sign na yan? Tapos kakapag uwi mo ng Pilipinas, kakasuhan ka. Makukulong ka. Magagawa mo pa kayang mag-peace sign? Okay, yung mga opinion nyo mga idol, i-comment-comment nyo na dyan. Oh. <laughs> Mukhang pinagloloko-loko lang tayo ng mga ano eh, no? Mukhang niloloko lang tayo nitong mga, eh, ewan ko ba sa mga taong to.
gano'n ng ano. Kaya kung titignan mo, ang mata namin nandun.
Oo, oo.
No? But, but be it as it may, uh, sana maunawaan ng ating mga kababayan. Nagpunta po kami roon, kabayan, hindi, hindi namin alam kung makukuha siya o hindi.
Hindi, oo.
No? At uh, binigyan kami ng panahon na alauna ng umaga. Nakakuha ko na to ng uh, maaga, uh, siguro mga nasa Bicol ako noon,
Hmm.
Ba't alanganing oras?
na kailang, uh, andun po ako sa Bicol mga
Oh, mga comment nyo, mga padli, mga kababayan, oh.
Bigay nyo na yung mga opinion nyo. Ano bang, ano ba sa palagay nyo itong mga nangyayari sa Pilipinas, ha? May death threats. Tapos pag uwi ng Pilipinas, eh, kakasuhan. Nakaka-smile pa, di ba? <laughs> Alam niyo kung uh, ariin natin ng, uh, susuriin natin mabuti ito mga idol, eh. Mukhang may punto itong sinasabi ng mga vloggers natin na ano eh. Scripted to eh. Well planned. Hmm? Kaya abang-abangan lang natin, kita nyo. Meron talagang mangyayari sa mga susunod na araw. Sigurado yan.